Aries, mas okay ka muna na makatapos sa tahanan ngayong araw, ang pahiwatig para makagawa ng aura ng swerte na gagawin sa labas dahil kung masaya mong iiwanan ang pamilya, ay mas naaayon na resulta ang iyong makukuha ang pinapahiwatig, at kung may ekstrang pera ay mamasyal kayo ng minamahal, sa mga alam ninyong nagpapasaya sa inyong isipan, at magbibigay ng mga bagong kaalam para sa inyo ang pahiwatig na magagamit sa buhay. Sa tahanan ay pag-iingat sa mga kalusugan, may senyales na may dadalaw ng hanging magbibigay ng ikakahina ng kalusugan, kaya maging mapagmasid ng makaiwas ka sa gastusan. Sa trabaho ang pahiwatig kung ikaw ay papasok, mas madaming kang swerte kung maaga ka makakapasok, nang tuloy-tuloy na ikaw naman ay makakuha ng lihim na pansin sa mga boss ngayong araw, na siyang makakatulong sa iyo sa hinaharap. May pinapahiwatig na Saturday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Thursday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyo, sa magagawang pagdedesisyon, pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number twenty-one, number forty at number eleven. Taurus, ngayong araw pag ikaw ay gagawa ng desisyon, ang pahiwatig ay dapat lang na magkonsulta ka muna sa mga alam mong nakakaalam sa iyong gustong magawa para ang desisyon ay maging aayon sa iyo, at sa mga kasama sa pamilya, at ngayong araw kung makakagawa kayo ng pamamasyal ng mahal, ay mas maganda para mawala ang mga nakuhang bad energy sa mga nakausap, at mas ikakaganda pa ng inyong mga kalusugan ang pinapahiwatig. Sa tahanan may pahiwatig na may dadalaw sa pamilya, na pwedeng magbibigay ng tulong financial o ibang kaalaman, para makagawa ng kasiyahan sa buhay pamilya, at sa mga anak at minamahal, basta kausapin mo na masaya ang iyong aura. Sa iyong pera ay bawal ka magbigay sa pamangkin at pinsan ng makaiwas ka sa biglaang gastusan, sa magulang at sa minamahal, at sa mga anak na may asawa ang iyong bigyan ng laging may gabay ng swerte sa pamilya.
May pinapahiwatig na Thursday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number twenty-four, number seventeen at number thirty. Gemini, ngayong araw ay mahina ang iyong kontrol sa usapan sa ibang tao, pwede kang mainis at mabilis na mauwi sa pagkagalit. Mas okay na umiwas muna sa usapang deal sa ibang tao ngayong araw, dahil po nasa pamilya ang mga swerte mo para mabigyan sila ng advice, o iba na magpapasaya sa kanila, at makakagawa ng mga kaalaman na makakatulong sa tahanan. Pag ikaw ay may mahabang oras sa pamilya, ang pahiwatig ng iyong gabay, at naaayon din na ayain mo ang mga minamahal sa bahay ng Diyos, para sa gabay ng maayos na kalusugan sa mga gagawin sa buong linggo. At kung may pasok sa trabaho, dapat ay may mahaba kang pasensya, kahit may mahalata kang may inggit sa iyo, ay iyong pagpasensyahan ng makatapos ng maayos sa mga gawain, at makakakuha ng pag-asenso sa hanap buhay.
May pinapahiwatig na Saturday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number twenty-one, number forty-two at number fourteen.
Cancer, ngayong araw ay may kahinaan ang iyong karisma ng kahusayan sa mga kausap na ibang tao. Kung gagawa ka ng deal ay may posibilidad na malalamangan ka sa usapan. Ang gawin ay sa bahay mo na lang muna itaon ang isipan, nang pare-parehas kayong maging masaya, na magbibigay ng pagpapala ng mga swerte sa mga magagawa ninyo sa buong linggo. At ngayong araw kung makakapunta pa sa bahay ng Diyos, ay gabay ng pagkakasundo at grasya ng positive ang magagawang maibibigay, at energy ng swerte, ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa iyong pera kung may extra ay abutan mo ang minamahal, nang lalong dumami ang positive energy ng buenas sa pagkakaperahan. May pinapahiwatig na Saturday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyo, sa magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan, dapat na maging mas maunawain ka para ang iyong mga plano sa pag-iibigan ay lalong sumigla sa mga plano na magagawang may tutuloy. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color pink, number ten, number twenty-four at number forty.
Leo. Ngayong araw kung may kakausapin ka pa kahit family day na tao, kung mayaman ang kabuhayan, ay okay na matuloy ka dahil may aura kayo ng good vibes, ng swerte kung magkakaroon kayo ng pagkakasunduan, at may karisma na madali mong magagawa na magkasundo, ang may maliit na suliranin, sa pamilya ang pahiwatig, at kung may magagawa kang pirmahan ngayong araw, ay okay swerte para sa iyo ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa mga miyembro ng pamilya, ay maganda ang kanilang buenas na enerhiya, kaya makakagawa sila ng positive energy, na usapan ng pag-unlad, kung meron sabihan mo lang mas maaga sila na makakapunta. May pinapahiwatig na Tuesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon, pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ngayong araw kung may pasok ay pag-iingat sa mga pagsasalita, at pagsisinop sa mahalaga na magagawa na trabaho, at nang makakauwi sa bahay na masaya. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number twenty-two, number thirty-four at number twenty-nine. Virgo, ngayong araw ay masaya kung makakasama ang pamilya.
Dahil sa masaya ninyong pag-uusap, ay makakagawa kayo ng mga pwedeng plano na gagawin sa buong linggo. Kung may kausap ka naman na ibang tao, ngayong araw ay pwede ka pa rin na makipag-deal, kung malapit lang sa iyo at magagawa mo pa na maayos, ang pag-uusap ang pinapahiwatig, at pagkatapos ng deal ay pwede na kayong mamasyal ng minamahal, nang makakuha kayo ng mga positive energy ng swerte, dahil masaya ang inyong nararamdaman ang pinapahiwatig.
Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. May pinapahiwatig na Friday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas na masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon, pag dumating ang pinapahiwatig ng iyong gabay. At sa iyong pera, bawal ka magbigay ng pera sa pamangkin at mga auntie ngayong araw. Sa pagmamahalan ngayong araw ay masaya ang pahiwatig, at walang problema, ang magkasama-sama kayo ngayong araw, ay magbibigay lalo ang gabay na lalong magkakaunawaan na masayang pag-iibigan, sa bawat mga kapamilya. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number thirty-six, number fourteen at number twenty-five. Libra. Ngayong araw ang mga magagawa na pakikipag-usap ay gawin mo na ipagpaliban muna kahit pa may unawaan na kayo, dahil kung makikipag-usap ka ngayong araw, ay baka magkaroon pa ng suliranin, sa napagkasunduan na ang pahiwatig, at ngayong araw ay mas maganda kung nasa pamilya ka, nang madala ng pagganda ng enerhiya ang tahanan, sa masaya ninyo mga pag-uusap, at makakabuo ng pagganda ng aura ng kalusugan, sa tahanan ang pahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ay bawal tumulong at magpautang sa ibang tao. Magulang at mga anak ang dapat na iyong mabigyan ng laging masaya, ang mga gabay na mabigyan kayo ng mga katalinuhan sa pagkakaperahan na gustong magawa. May pinapahiwatig na Wednesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Thursday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa pagmamahalan ngayong araw ay walang senyales na problema, maging mas mahaba ang pasensya at laging maging malambing sa minamahal, nang laging may positive energy ang tahanan ng naaayon na mapaganda ang bawat mga kalusugan. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number twenty-nine, number thirty-one at number eight.
Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig ay huwag kang magtiwala kagad dahil kung makapagbibigay ka ng naaayon na information sa makakausap, ay baka biglaan kang maiwanan ng mga kausap, at kung may pagpirma na gagawin ngayong araw, dapat na iyong magawa dahil may swerte ang kayang magawa ng pagpirma ngayong araw, at maging masaya ka na makausap ng mga kapatid, kung biglaan kang bibisitahin niya, at baka magkaroon kayo ng kasunduan, na pwedeng makagawa ng other income ang pahiwatig.
Sa pamilya sa tahanan ay pag-iingat sa miyembro, kung sila ay may gagawin ngayong araw, sabihan mo na huwag na muna silang tumuloy, mas mainam pa na kayo, ay magsasama-sama kayo sa usapan na masaya. At sa iyong pera ay unahin mong mabigyan ang minamahal, nang laging magkaroon kayo ng mga katalinuhan sa paggawa ng pagkakakitaan. May pinapahiwatig na Friday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number fourteen, number twenty at number thirty-four. Sagittarius, kung may pasok ka sa trabaho, ay normal na araw walang senyales na problema, dapat lang na maaga ka makapasok, nang magtuloy-tuloy ang iyong katalinuhan, ng swerte sa hanap buhay at mapapansin din, ang iyong katalinuhan na umpisa ng pag-asenso sa trabaho. At ang pahiwatig sa ibang gagawin ay maging maingat ka, sa biglaang pwedeng bumisita sa iyo o pwede rin na may biglaan kang makakatagpo, pakinggan mo lang ang kanyang sasabihin, para kung iyong nais na iyong ituloy, ay alam mo na ang magagawa para mapakinabangan ninyong dalawa, ang pahiwatig sa pag-asenso ng kabuhayan.
Sa ibang miyembro ng pamilya, sabihan mo na umiwas sa pakikipag-usap muna ngayong araw at pagtulong sa ibang tao kung pera, negatibong enerhiya ang makukuha nila ang pinapahiwatig. May pinapahiwatig na Wednesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Saturday. Ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong na magagawa pagdedesisyon dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color green, number fifteen, number twenty-nine at number seventeen. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay kung may pakikipag-usap ka sa mga kamag-anak na ikaw ay kanilang pupuntahan ay okay ang kanilang aura ng swerte ang maibibigay sa iyo, basta laging maging maingat ka lang sa pagsasalita, at malalaman mo ang tamang gagawin, para maging maayos ang usapan ang pinapahiwatig. Sa trabaho ngayong araw ay mahina ang iyong enerhiya na masasabing buenas, kaya maging maingat sa ipapagawa sa iyong mga gawain, dahil kung magmamadali ka, ay pwede ka ay magkaroon ng pagkakamali. Maging seryoso ka nang makatapos ka ng maayos sa buong araw sa trabaho, at makakauwi sa bahay ng maayos. May pinapahiwatig na Martes ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Sabado, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong na magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan, kung may mga plano ng isang pagbabakasyon ang pamilya, ay gawin ninyo kung may pagkakataon at naipon talagang pera, para lalong sumigla ang bawat kalusugan at may gabay ng laging pagkakaperahan sa pamilya. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number twenty-five, number seventeen at number nineteen. Aquarius, ang pahiwatig ngayong araw, kung may plano ng pagnenegosyo, ay sabihan mo ang pamilya dahil para ang mga aura ng swerte, sa paggawa ng plano ay maayos na matatapos ang pahiwatig basta kasama ang pamilya, at kung may napag-usapan ang minamahal na dapat na puntahan, dapat na kayo ay matuloy dahil may naghihintay ng swerte sa mapupuntahan ang pinapahiwatig. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig, sa miyembro ng pamilya ay mahina ang kanilang enerhiya, sabihan na huwag nang tumuloy, nang makaiwas sila sa gastos at pagkalugi sa pera.
May pinapahiwatig na Friday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas na masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan ngayong araw ay normal na masaya, walang senyales na problema, masaya na magsama-sama sa pagkain ang pamilya, nang makakabuo ng maraming good vibes ng swerte sa tahanan, at maging close ang pagmamahalan sa bawat isa. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color pink, number thirty-four, number fifteen at number twenty. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ay okay ang swerte mo, at maganda ay ang magstay ka sa pamilya ng mas mahabang oras pag nagawa mo ng maayos ang nasa pamilya, saka ka gumawa ng deal sa ibang tao. Kung may pupuntahan may senyales na may maganda pa rin ang resulta, dahil nakaipon ka ng aura ng swerte, sa nagawa sa tahanan ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa trabaho, kung may pasok ka ay normal na araw na masaya, walang senyales na problema basta laging nakapokus ka sa mga gagawin, ay matatapos ka ng may pag-asenso sa hanap buhay ngayong araw.
May pinapahiwatig na Miyerkules ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Sabado, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan ay may pahiwatig na magkakaroon ka ng maliit na problema sa kalusugan ng mahal, gawin mo lagi siya na mabigyan ng pansin, nang maagapan mo ang kanyang katawan, at makaiwas sa malaking gastusan. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number twenty-five, number thirteen at number twenty-eight.